Yo, what's up mga padi? Maaga akong gumising at bumaba mula sa aming tinutuluyan na villa dito sa may Hiyas sa Kalikasan. Hindi nyo na nga pala maitatanong, dito kami nag team building ng aking mga katrabaho. Diyan nga pala sa villa na yan, diyan kami natulog. Kaming mga lalaki diyan natulog at yung mga babae doon sa kabila. Ito nga pala yung ADB 160 na ginamit ni Sir Jerby papunta dito sa Hiyas. At siyempre, ito ang aking ginamit, ang ating service na si Mashi. At lumabas nga ako para videohan yung labas nitong aming tinutuluyan. At dito na sana magsisimula ang aking pagbablog, kaso walang boses ang ating ginamit na action cam. Kaya ito, voice over lang ang inyong peg. At personally, masasabi ko nga maganda talaga ang lugar na ito. Itong Hiyas sa Kabukiran. Ilang saglit lang, maya-maya lang ay pabalik na rin ako. Si Boss Robert nga pala mga padi, pinakilala ko sa inyo. At ngayon naman ay nais kong ipakita sa inyo ang pool area nitong Hiyas sa Kalikasan dito sa Bulacan. Isa lang yung kanilang swimming pool, pero good na rin kasi may mababaw at may malalim na bahagi. Pwedeng pambata, pwedeng pang matanda. Good na rin for tropa and barkada bonding moment. At ito naman ang dining area at cooking area with Boss Robert. And maya-maya lang ay naisipan kong ikutin itong loob ng Hiyas sa Kabukiran upang maipakita ko naman sa inyo. Tara, samahan niyo ako mga padi. At dito banda sa gilid ng Hiyas sa Kabukiran ay may nakita akong lagoon. Hindi ko alam kung man-made ito or natural. Pero kahit alin man doon, masasabi kong maganda. May mga nakikita akong mga isda na lumalangoy.
At dito na rin sa bahaging ito ay naisipan kong humigop ng mainit na kape na para sa akin ay perfect place para magkape-kape. Kasabay ko nga pala siya habang nagkakape. Meron din ditong palaruan para sa mga bata, mga padi. At maya-maya lang ay naisipan kong tawirin ang tulay na ito upang lumabas at maglakad-lakad. Grabe. Perfect ang lugar na ito kung gusto mo ng katahimikan at kapayapaan. Puntahan mo lang ang Hiyas ng Kabukiran. At habang ako ay naglalakad, may napansin ako na parang maliit na ilog. Hindi ko alam kung natural ito o man-made, pero well, kahit alin man ay hindi naman siya nakakasira sa kalikasan. Bagkus, nakakadagdag pa nga ng ganda nito. Tuloy lang ako sa paglalakad habang nagbibideo. Not knowing na <laughs> hindi pala ako naka voice record. Kaya sige ang daldal ko dito. Hindi ko nalalaman na baliwala lang pala ang pagdadaldal ko. Maya-maya may napansin ako sa di kalayuan na parang isang malaking lawa na siyang resources na pinanggagalingan ng mga tubig na ito na parang maliit na ilog. So malamang doon ngayon nanggagaling. At dito ko na nga tatapusin yung aking vlog sa araw na ito, mga padi. Maraming salamat sa walang sawa ninyong suporta sa akin at sana'y huwag kayong magsasawa panoorin ang aking mga video. At mula rito sa Hiyas sa Kabukiran, RS in full throttle, peace out, man!